Isang henyo na hindi pinansin ang kabataan at mga imbensyon ni Tesla. Si Nikola Tesla ay pinanganak noong 186, matalino siya. Si Tesla ay naging isang inventor. Kilala siya sa kanyang trabaho sa kuryente. Binago ng mga imbensyon ni Tesla ang mundo. Isa sa pinakamahalagang imbensyon niya ay ang alternating current, o AC. Ang AC ang nagpapagana sa ating mga bahay at negosyo ngayon. Bago ang AC, ang mga tao ay gumagamit ng direct current, o DC. Ang DC ay hindi gaanong episyente. Inimbento rin ni Tesla ang Tesla coil. Ang Tesla coil ay isang resonant transformer circuit. Gumagawa ito ng high voltage, high frequency alternating current na kuryente. Ang Tesla coil ay ginagamit pa rin sa teknolohiya ng radyo ngayon. Ang mga unang trabaho ni Tesla ay groundbreaking. Gayunpaman, naharap siya sa maraming hamon. Nahirapan siyang makakuha ng pondo para sa kanyang mga proyekto. Madalas tinutulan ng mga makapangyarihang negosyante ang kanyang mga ideya. Pinigilang agam ang laban ni Tesla laban sa kasakiman ng mga korporasyon. Naniniwala si Tesla sa libreng enerhiya. Gusto niyang magbigay ng enerhiya ng wireless. Inisip ni Tesla ang isang mundo na walang pangangailangan para sa mga linya ng kuryente. Ang ideyang ito ay nagbanta sa kita ng mga kumpanya ng enerhiya. Inaangkin din ni Tesla na nakaimbento siya ng Death Ray. Ang sandatang particle beam na ito ay maaring magpabagsak ng mga sasakyang panghimpapawid. Kinumpiska ng gobyerno ng US ang kanyang pananaliksik pagkatapos ng kanyang kamatayan. Pinigilan ba ng mga makapangyarihang puwersa ang mga imbensyon ni Tesla? Naniniwala ang ilang tao na ginawa nila. Ang mga ideya ni Tesla ay madalas na nauna sa kanilang panahon. Naharap siya sa oposisyon mula sa mga nakinabang sa umiiral na sistema. Sa kabila ng mga hamon, hindi tumigil si Tesla sa pag-imbento. Ang nawawalang mga archive. Ano ang nangyari sa mga dokumento ni Tesla? Nang mamatay si Tesla noong 1943, kinumpiska ng FBI ang kanyang mga gamit. Naglaho ang kanyang mga tala at papel. Naniniwala ang ilan na kinuha ito ng gobyerno para pag-aralan ang kanyang mga imbensyon. Iniisip naman ng iba na ninakaw ng mga karibal ni Tesla ang kanyang trabaho. Ang mga nawawalang dokumento ay nagbibigay daan sa maraming teorya ng pagsasabwatan. Lumikha ba si Tesla ng teknolohiya na higit pa sa ating pang-unawa? Anong mga sikreto ang nakatago sa kanyang mga tala? Maaring hindi natin malaman ang buong katotohanan. Ang misteryo na bumabalot sa mga nawawalang dokumento ni Tesla ay nakadaragdag lamang sa kanyang alamat. Nagtatanong ito tungkol sa pagkontrol ng impormasyon at ang pagpigil sa mga makabagong ideya.
Section 4, higit pa sa kanyang panahon, ang pananaw ni Tesla para sa kinabukasan. Si Tesla ay isang visionary. Inisip niya ang isang hinaharap na pinapagana ng malinis na enerhiya, pinangarap niya ang wireless na komunikasyon at paglalakbay sa ibang planeta. Ang mga ideya ni Tesla ay tila imposible noong panahong iyon. Gayunpaman, marami sa kanyang mga hula ay nagkakatotoo. Ngayon, mayroon tayong wireless charging, mga electric car, at maging ang paggalugad sa kalawakan. Ang impluwensya ni Tesla ay makikita sa modernong teknolohiya. Ang pamana ni Tesla ay higit pa sa kanyang mga imbensyon. Binibigyang inspirasyon niya tayo na mangarap ng malaki at hamunin ang status quo. Section 5. Ang walang hanggang pamana ng isang tunay na visionary. Namatay si Nikola Tesla na isang mahirap na tao. Gayunpaman, ang kanyang pamana ay napakahalaga. Binago ng mga imbensyon ni Tesla ang takbo ng kasaysayan. Ang kanyang mga ideya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga siyentipiko at inventor ngayon. Ang kwento ni Tesla ay isang paalala na ang tunay na henyo ay hindi mapigilan. Ang kanyang trabaho ay patuloy na humuhubog sa ating mundo. Ang kanyang pananaw para sa hinaharap ay nananatiling mahalaga na ngayon. Ang buhay at trabaho ni Tesla ay isang testamento sa kapangyarihan ng talino ng tao. Naglakas loob siyang mangarap ng malaki at hamunin ang mga limitasyon ng kung ano ang posible.